What's up, guys? Nandito nga pala tayo sa Santa Isabel. Dito lang yan sa may Pinamalayan. Inanyayahan nga pala tayo dito maglaro ng exhibition game. Lubos po ako nagpapasalamat sa mga taong nag-imbita sa akin at higit sa lahat po ang SK ng Santa Isabel. Malaking karangalan nga pala po makapaglaro sa inyong barangay. Lubos po akong natutuwa sa mga taong nagsusuporta sa amin. Habang naglalaro ako, kitang-kita ko yung mga ngiti at saya nila. At sa mga batang tuwang-tuwa habang ako'y naglalaro. Sobrang nakakataba ng puso at nakikita mo silang ngumingiti at masaya. Yung tipong wala silang problema at mabigat na pinagdadaanan sa buhay. Sobrang sarap sa feeling na pinapasaya mo sila. Na kahit papaano sa mga ngiti ko nawawala yung mga problema nila. Makita ko lang kayo nakangiti at masaya ay sobrang sapat na sa akin.
Kay Dugong na laging nakangiti. Dugong nilambat. Oh! Dugong, sablay pa rin. Two dribble. Malalim yun. And rebound, defensive rebound by
Go, baby!
Dugong sa tres.
Ano?
Napakadaming pass ni Dugong. Dugong? Oh, nagmalakayri. Jump shot sa gitna, short. Dugong! Malalaking gayat yun. Yes. Nakapuntos na si Dugong. Napakaraming pass. 40 seconds. Pototo. Pototo, yes. Pipoy ngayon. 8 seconds. Don Pipoy, 3. Tabla naman tayo, all 42. Quick pass, Chavez. Quick 3, wala. Offensive rebound, Laririt. Alatawa talagang sa personal, yan na pala talaga yung kanyang facial expression. Ayan po si Dugong. Dugong is spinning in the baseline. Fades away. Yes! Don Pipoy, wala. Ang tres, Anton Rivera. Tira ni Pototoy, and this game belongs to the Vloggers. 84-76, 4 seconds left. Pasok.
Sobrang nakakataba ng puso at pagyakap nila sa akin. Sobrang sarap sa pakiramdam at nakakagaan ng damdamin. Maraming maraming salamat nga pala po sa mga taong sumusuporta sa akin at sa nagmamahal sa akin. Isa rin po kayo sa mga taong dahilan upang ako'y magpatuloy sa buhay na meron pang tao na sumusuporta sa akin. Lubos rin po ako nagpapasalamat sa Team Pinamalayan Vlogger. Hanggang sa muli, kita-kita kits. Uy!